Hindi sa tala sa langit, kundi sa buwan nakasilip, ibigay ang hiling ng matang nakapikit. Ayan. Ayun.
A few moments later.
Mga ka-Springshots, at good evening. At nandito kami sa Garden of Eden, <laughs> este, Cemetery. Eden. So, titingnan natin kung anong meron dito, kung anong kaganapan dito. So tara na mga ka-Springshots. Okay. Ang meron dito, inasal, kompleto rito. Ayan. Kung gusto niyo kumain dito, meron chow fan dito. Ayan, oh. May inihaw. Ayan. Inihaw. <laughs> Maganda dito sa ano eh, sa sementeryo. Pwede kang mamasyal. Pero ang laki ng pagbabago eh. Kulang na lang dito ano eh, yung sisimentuhan, yung parang katulad ng mga class na ano, like Eternal Garden, mga Loyola, ano, eh, Loyola Ah, ito.
Dito, dito ka nakabidyo.
Yan.
Ayun. Sarah!
Ito yung
Mami niya, mami.
mami niya. Bunso. Yung bunso.
Oh, siyang bunso. Oh.
Tisay, oh.
Tisoy Negra.
Mukha siya ng nanay niya.
<laughs> Hindi, ayun ang kamukha ng nanay niya.
Asan? Ah, ito.
Sarah, halika dito.
Grade, anong, ano pa? Elementary?
Hindi, oh, grade 8 na yan.
Ah, grade 8 na.
Ito, grade 3.
Ah, grade 3 ito. Ayan. Magaganda talaga. Tapos yung the rest, yung ito, ate.
Ayun, anak din ng pinsan nila. Ulin!
Mga pinsan ko, mga Samsung pala ito.
Ito, Samsung.
Ito, Samsung, mga yung gate na.
Oh, bilis na.
Mga kailangan dito.
Oh, ayun kapatid niya, si Baste. Oh, Baste!
Ah, si Baste.
Oh, anak ni Richard.
Sila mga Samsung pala.
Dito po kami ngayon.
Mga tisoy, tisoy.
Ito, kuntsada na to.
Ah, yan, Samsung pala.
Oh, ito, Domingo, kuntsada. Ay! Oh, mga TikToker yan, oh.
Ay, talaga yan. Oh. Atakot. Bakit ba madilim dito? Ah, alam ko na. Eh, kung gusto mo ng ano, may ilaw dito, renta ka ng 500 pesos lang. Magkakailaw ka na. Yan, ganun lang. May ano lang. Kaya, ang iba kasi nagtitipid lang. Pwede na sa kanila yung ano, pwede na yung kandila, maliwanag naman. Pero ang iba, nagre-rent sila ng kuryente. Dito tayo. Tara. Ayan, pwede rin dito magpa, ano, kalimitan kasi dito walang mga CR. Pero pwede na sa'yo yun kung gusto mo magpagawa ng CR. Oo. Ayan. Ayan. Ito, magandang ano to. Magandang hindi kita. Ah, ito. Unique. <laughs> May gate, di ba? <laughs> Dito. Ito, may ilaw. Ito, dito.
Ayan. So, tara. Saan pa ba? Dito, dito, dito. Dito tayo. Ayan. Okay lang eh. Wala namang ano eh. Problema eh. Oh, see?